Ito, as usual, puro delay na lang yung mga flight ng Philippine Airlines, yung PAL. Grabe. Kanina pa akong 4 AM dito, anong oras na? Yung oras ko pa, tinignan ko kanina, mga nasa ano, sa 6:50. Ngayon na-adjust na naman, naging 7:20 PM na naman. Ay nako, grabe talaga yung PAL, no? Akalain nyo guys, halos 15 hours akong naghintay dito. Na yung binili namin na ticket nung napa-book yung kapatid ko, ay yung flight kong papuntang Ilocos Norte ay 11:25 AM ng umaga yon. Tapos makakarating doon ako doon sa Laoag ng 12:25. Pero sa hindi naasahan, ayun, nilagay nila doon sa <clears throat> ano, 6:50 yung flight papuntang Laoag. Eh hindi naman sila nag-email man lang o nag-abiso man sana o nag-message o nag-text kung ano pa man para makuha nila ako. Para hindi sa ganito na naghihintay ka pa ng anak ko, 15 oras mahigit. Maghihintay ka dito na ganito lang, upo lang. Buti kung magbibigay sana sila ng pagkain, wala naman. Ay nako, kaya sa mga sasakay ng Philippine Airlines dyan na papuntang ibang bansa, nako, habaan nyo na lang po ng inyong mga pasensya kasi siguradong may delay-delay yan eh. Ang pinakamahaba na na delay gaya sa akin, oh, ayan oh. Tsaka yung binili nyo guys na ticket, tingnan nyo ng maigi. Kasi nga, <clears throat> baka magaya kayo sa akin. Eh, akala ko, inaasahan ko 11:35 AM yung flight ko papuntang Laoag. Eh, hindi pala. Yung binigay na nila yung ano, boarding pass ko, ano na eh, 6:50 na. 6:50 PM. Tapos, ayun na naman, ayun na, oh, nakalagay na oh, 7:20 na naman. Ay nako, grabe talaga yung Philippine Airlines, pinapahirapan yung mga pasahero nila. Habaan na lang natin yung mga pasensya natin pag sakay tayo dito sa Philippine Airlines. At saka, alam niyo naman, yung airport natin, isa rin sa di maganda na airport sa buong mundo. Kaya pasensya na lang natin. Wala na tayong magagawa. At least makakauwi tayo sa ating mga pamilya. Kaya yung mga one naman ng Philippine Airlines dyan, sana naman po pag ganyan, mag-message naman po sana kayo sa mga inyong mga pasahero para ano, hindi sila maghintay ng 15 hours dito sa airport. Makaupo lang, sakit na nga yung wet po ko nakakaupo. <laughs> Grabe kasi kayo eh. Ay nako. Walain nyo. Kung biyahe pa ako ng 12:20 mula Singapore, tapos nakarating kami dito bago mag alas 4.
Oh, hanggang ngayon nandito pa ako. Inaasahan ko na flight nasa 11:35 AM. Yung pala hindi. Nako. Saka yung pang matindi, yung mag-ina ko tapos yung tiyuhin ko, pumunta na sila doon sa Laoag International Airport. Kasi nga akala nila mga 12:35 nandun na ako. Eh, wala na. Grabe kasi itong Philippine Airlines na to eh. Saka ni minsan guys, simula nung bakasyon ako, ano, wala pang dire-diretso na uwi ko pag dito ako sa airlines na ito nasasakay. Philippine Airlines na to. Puro delay. Ang pinakamahaba na na-delay siguro, 3 oras ganun. Papuntang Laoag, tatlo, ganyan. Ano yung pinakamahaba na delay. Pero ito na yung talagang pinaka kuwan na siguro na pinaghintay ko. 15 hours mahigit. Ay, nako.